Good morning everyone! For today's video ay share ko po sa inyo ang uh, ginawa ko kahapon na uh, nilupak na kamote na may condense sa ibabaw. Yan, masaya nga po ako at nagawa ko po. At yan, pinalamig ko po yan sa ref. Kaya yan, matigas na po siya. Talaga namang napakasarap na niya. First time ko rin po ito gawin. Kasi nga ay may uh, pansit kami kahapon. So, yan po yung ginawa ko para matamis naman siya. Ayan, hinugasan ko nga po yung uh, pinabili ko na isang kilong kamote. At uh, binalatan ko nga po siya at uh, lalagain ko po yung kamote. Ayan, marami na pala nagagawa kapag uh, isang kilo yung binili mo. Ayan, oh. At uh, nilaga ko na nga po siya dyan at mamaya-maya po ay dudurugin ko po yan. Ilalagay ko po siya sa uh, malinis na lalagyan at dudurugin ko po. Lagyan ko nga po siya dyan ng konting asin po siya para sumiksik po yung lasa sa kamote at uh, mag-combine yung tamis at yung uh, alat lang pong asin yung nilagay ko. Ayan nga po at uh, pinakuluan ko nga rin po yung uh, gatas. Ayan, yung kondensada po. Nagtitira nga po pala ako ng konti dyan pag naluto na yung kondensada at yun yung toppings ko mamaya. Yung niluto ko ay uh, ihahalo ko po habang dinudurog ko yung kamote. Hinayaan ko na nga po siyang uh, kumulo po yung uh, ma- at maluto yung kondensada dyan. At hinalo-halo ko lang po ng hinalo-halo sa mahinang apoy. Tatlong ingredients nga lang po yung ginamit ko, yung kamote, condense, at uh, konting asin lang po. Meron ka na nga pong masarap na merienda. Pinakulo ko lang po siya ng ilang uh, minutes po at uh, nang kumulo na po siya ay uh, ilalagay ko na po siya dun sa kamote at hahaluin ko po ng hahaluin hanggang madurog po yung kamote. Alam niyo ba kahapon ay uh, nagtry po ako at talaga namang napakasarap po niya. At uh, masarap nga po pala talaga siya kapag malamig. Pinili ko nga po yung kamote kasi nga po ay madali lang pong hanapin at meron pong nagtitinda dyan sa talipapa ng kamote. Kaya yun yung uh, napili kong lutuin. Isang kilo po pala ay fifty pesos lang. Meron ng lima o anim na piraso na kamote. Ayan na nga po yung dinurog ko yung kamote at ilalagay ko na nga po ang uh, kondensada na pinakuluan ko. Ayan, siguraduhin lang po na durog na durog yung kamote po niya. Okay lang na may matirang buo-buo at masarap din naman siya.
At ayan, at ilalagay ko na nga po yung condense na niluto ko po. Nagtira lang po ako ng konti para toppings niya mamaya, para pag malamig na ay meron pong toppings. At yun po yung nagpapasarap dyan. Para na po siyang uh, cassava cake. Oo, yung may toppings po sa uh, ibabaw. Ito naman ay kamote. Kamote cake po. Nilupak nga lang po siya, na dinurog lang. First time ko nga pong gawin ito at hindi po ako nagsisi at talaga namang napakasarap niya, lalo na po uh, pag malamig siya. Balik-balik nga po yung mga anak ko, parang gusto nang ubusin, lalo yung panganay ko ay nako, hindi mo mapigilan. At panay talaga ang kuha niya, talaga namang napakasarap. Asawa ko nga ay uh, nagtikim din siya at nakadalawang piraso po ng uh, kamote yung ginawa ko. Yan, pinantay ko lang po sa lalagyan at uh, maya-maya ay ilalagay ko na nga rin po yung toppings niyan sa ibabaw. Then, ilalagay ko po siya sa ref para tumigas po. Kasi pag uh, ganyan ay malambot pa po siya. Pag hiniwa ay uh, pangit po yung texture. Kaya papalamigin ko muna po siya sa ref. Ayan, nilagay ko na nga po yung uh, uh, tinabi kong uh, kondensada. Pero niluto ko din po yan. Kikita nyo nga po, ayan, talaga namang napakasarap niya. Nagustuhan po ng mga bata kasi medyo matamis na nga po yung kamote, di ba po? At lalagyan pa ng kondensada. Talaga naman matamis na matamis na siya. Pero masarap po talaga, promise. Kaya uh, kung gusto niyo pong gayahin, madali lang po siyang gawin. At masarap po talaga, magugustuhan ng mga anak nyo. Isa pa ay murang-mura lang naman. Kung meron po kayong kamote dyan na libre, bibili ka lang po ng kondensada, abot kaya naman yung presyo. Uh, makakatikim na po kayo ng ganito kasarap. Napakasimple lang pong gawin. Ayan, sana may natutunan po kayo sa aking video ngayon. Ayan, hiniwa-hiwa ko na nga po yan sa gitna. At uh, ilalagay ko po siya sa ref. Ayan, nagustuhan din po nila mama yan. At ni papa, nagtikim din sila. Ayan, talaga namang napakasarap na siya. Sana may natutunan po kayo at gayahin nyo na po yan at napakasarap po. Salamat po sa panunood nyo, sa suporta nyo po sa akin. Ayan, mamaya-maya po ay mag-i-engage na rin po ako. At wala pong gawa ngayon. At hinihintay ko po yung mga bata na dumating galing sa school. Ayan, salamat po. Bye-bye.
Bye-bye.